السلام عليكم كيف guys, good morning. Ah, uh, video guys, I upload ako muna video sulit ko. Para, mamaya pagkagising niya. Patahin na dami kong ko, ano, ang dami kong kanin. Kali, hindi pa ako magluluto. Hindi mag sa rice cooker. Ililipat ko lang itong kanin sa sa lagayan. Tapos, ah, uh, dito yung maguluto sa rice cooker. Kasi mags, magandang maguluto sa rice cooker, guys. Kaya na, ano, mabilis siya ma, madurog agad. Let's go. Pinisan ko lang itong rice cooker. Tapos, nagluto na ako ng lugar. Let's go! Ito lang karami guys yung aking bulutin yung lugar. ganyan na siya karami para konti lang siya kasi si Bibi sa'yo na naman ang kakain. Minsan nga hindi pa rin niya nauubos. Marami, marami na pag may lugaw siya.

Oh, bali kong tilang ilagay kong bigas tapos tamang tama lang din yung tubig ke sana pun to sa rice cooker. Kumulo okay. agad Ini guys okay. Wala pang, ano, 10 minutes. Oh. Ano maya-maya, ano na yan? Dugaw is like, Then, iangata natin. Iangatan natin unti yung kanyang takip para hindi siya maano. Ito na yung logaw ni Baby Sai. Sakto lang yung kanyang ano. Saktong-sakto lang yung pagka ano niya. Pagkalugaw niya. Marami na nga siya guys oh. ang baby labla, blue blugaw is like <laughs> tumitili na yung bata gutom na daw siya Same cars from the oh. secret cave. You oh. fall, <laughs> fall out. Yeah, you hit like a witchish. Okay, let's carry on. Uh, so we're home. Gang, gang. Oh my gosh, look at these three. This is amazing. <laughs> si Bibisay ng lugaw niya. Lunak, lolo, lolo, no, lolo. No, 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 no. Mmmmm. Mmmmm. kailangan na kasi niya guys kumain ng solid food. Kaya eh, namin kuya, saan mo yan? Luga, luga. Oh. Kailangan niya ng na kumain ng solid food guys. Dahil isang taon na siya. Mmm, yum sorry Sarap naman ang kain ng baby say say. Opo. Tako nga siya guys sa lugaw. Ah, tako sa lugaw. sit down sit down Opo, Sit down sit down baby love. sit down no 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 no

so konti na lang. Hmm, Tago to sa luto guys, bibisay. Bibi Sai. na to kahit hindi siya dumiti sa akin. <laughs> Pero yung nanapanap niya pa rin guys, kasi pampatulog niya, ganun. No, not, baby, enough. Oh. isang taon pa lang naman siya, guys. Inanak-inanak pa rin niya talaga yung gatas ng nanay. No, not. No, not, no. Apo? Apo? Sarap! Babay sa kanila. Bye. bye. <laughs> Kailangan na natin sa na sulit po ang bata na si Sai Sai ganun babai guys ganyan ganyan yung babay niya up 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 oh, no Good. oh. it first before you play it first okay before you play Is this the answer to any test? That's the answer to any question you like. What is the purpose of life? Being fake is good. It does work with the black Sharpie and the normal Pokemon. Hey, right? yeah. What if we change the color of the Sharpie? guys, ma nasanay sa tukon. Kaya dito ko na siya pinapainom. Kunti na lang, kunti-kunti na lang guys, oh. Marami to, uubos niya na. work though Opo, wala yan, wala kayo na, kayo na Hako. No, more na. no more. Tapos, momentang halilit guys Napakainin ko rin Tapos sa merienda Bantang alas 3 ganyan Tapos Haponan, ganoon pa rin Nugo pa rin sawa kasi kahit pa ano, lang nakakain naman siya ng biscuit hindi naman yung sabihin na ano na lugaw lugaw lang kaya hindi naman siya nawa ay nalaglag finish na. No more na. No more. Opo, no more na. O, no more na. No more. Tanang naman. No more na. Po? No po? No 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 oh? oh? So, ayun guys. Thank you for watching. Sana supportahan nyo guys ang channel ko at Thank you very much to all support. Uh... <laughs> naglaro na lang, naglaro. Wala na, wala na, na pagkain. Opo. <hums> ay, ay, ay. Opo. <tiny2> <hums> Bye guys, thank you for watching everyone. And thank you all for all your support with my baby size. Thank you guys. God bless us all. Bye.